Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi, Philippines, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng mga nakatutok sa atin worldwide. Ibang level tayo, Attorney P G.
Oo nga. Hindi ba pwedeng universe?
Worldwide. Ay.
<chuckles> Baka umabot tayong Mars.
<laughs> Why not, di ba?
<laughs>
Meron kayang Martian na may problema sa legal? Hmm, why not?
Malamang.
Di natin sure yan.
Mm.
Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin walang iba, Attorney P G Abogada de Campanilla. Magandang gabi.
Yeah, hello. Thank you, thank you sa introduction. Maraming salamat. Hello rin sa mga nanonood sa atin sa YouTube, sa Facebook Live, tsaka sa Signal one oh one.
At syempre, babatiin natin ang aking fatherly, si Jimmy Yu at Training na nanonood sa atin. Lagi silang nakanonood sa atin.
Nako, hindi, nako, hindi ko alam kung nanonood sa akin ng tatay ko.
As in. Ay, batiin, batiin mo.
Masabihan nga siya. Orly, manood ka.
Ay, <laughs> tatay mo ba o anak mo yung sinasabihan mo?
Orly. <laughs> Hindi, niloko lang. Daddy, nood ka.
Yeah.
<laughs> Si Orly.
<laughs> Ala, oo, pero ngayon baliktad na, di ba?
Oo.
Sa totoo lang, tayo na nagpapagalit sa parents.
Ay, alam mo, masungit ko minsan.
Hindi nga.
Oo.
Kasi alam mo ba, bakit sasabihin sa tatay, bawal yan kainin. Bawal yan matamis yan. Huwag mo kakainin. Plantation na nga tayo ng sugar.
Ay, ako naman kasi ang daddy ko very active. Tas mahilig maglakad.
Ah.
Sabi ko sa daddy, umuulan! O kaya, yung cellphone nyo.
Oh. Oo.
Magagalit pa sa akin yun. Kasi nga parang, siyempre feeling nila, ang lakas-lakas pa niya, di ba?
Ay, ganun.
Eh, paano kung di ka namin mahanap?
Oo nga. Oo, oh, may point ka dyan.
Oo.
Kaya ngayon baliktad na.
Mm.
Ang, na, <laughs> ang mga anak na nagpapagalit sa mga tatay at nanay.
Oo. Ah.
Pero love namin kayo. Don't worry, Papa, Mama.
Oo, of course naman.
Ayan, love na love natin sila. Kaya naman kailangan batiin natin dahil nanonood.
Mm.
Oo. Kaming dalawa ni Attorney Danny Concepcion dati, ang binabati din niya yung kanyang favorite mother-in-law at ang kanyang nanay.
Mm. Ah.
Oo, lagi yan. Nababatiin niya yan on board.
Ay, namimiss ko na si Attorney Danicon.
Oo nga.
Oh.
Iyaan mo siya.
Mm. Hayaan mo siya.
Marami siyang ginagawa. <laughs> Marami siyang ginagawa.
<laughs> In demand. Masyado yun ang problema pag masyadong sikat, oo.
Yon. Ayun nga talaga eh. Basta yan si Attorney Danny Concepcion ay uh, basta alam niya na, na okay tayo, okay din siya.
Mm. Oo. Yeah, oo naman.
Ayan. Okay. Eto na ang mga numerong pwede ninyong tawagan. Go ahead, please.
Okay, for Globe, it's zero nine five four, three one zero zero three three one at sa Smart naman, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Ayan. Alam kasi ni G M na in good hands siya, nandiyan ka.
Pwede rin. Huh? Oh. Naku, hindi natin, hindi tayo sigurado doon, ha?
Oo. Parang, parang bangko in good hands.
<laughs> Ayaw. <laughs> Ano nga ba yung bangkong yun?
<laughs> Ayoko sabihin kasi hindi nag-sponsor.
Oo nga. Oo nga. <laughs> Oo nga, oo.
<laughs> Oo. Pero ganun nga.
Baka, baka kaya naman, oh, baka mag-sponsor.
Oo. But ganun nga kasi nandiyan ka, sasabi niya.
Ay, thank you naman.
Okay na okay na yan.
Oh.
O, sige.
Mm.
Ito na po ang ating first question. Attorney P G, are you ready?
Are you ready?
Okay, from Quezon City, si Marco, thirty-six years old. Ay, naloko po ako <laughs> ng isang restaurant.
Restaurant.
Franchise investment na umabot po ng one point five million.
Wow.
Wala pa rin ako natatanggap na payout kahit dalawang taon na. At ni hindi maibalik ang five hundred thousand na gusto ko sanang i-withdraw para sa medical needs. Puro pangakong napako at ngayon ay hindi na ako nire-replyan. Ano po ba ang legal na hakbang para mabawi ko ang pera ko sa taong ito?
Oo nga.
Franchise?
So, ibig sabihin, kontrata.
Mm-mm.
Actually, yun ang problema kasi, okay, una, kung talagang legal yan na kontrata, nag-franchise ka, so it's an investment in a business, ah, medyo mas konti ang iyong options dyan dahil an investment entails the acceptance of risk.
Hindi, bakit kaya?
Mm.
Bakit niya sinasabing wala pa rin ako natatanggap na payout kahit dalawang taon na? What does it mean? Nag-operate ba siya? Nalugi ba siya?
Ang, yan ang mag-, ah, maganda yung sinabi mo kung nag-operate ba.
Sinabi ba?
Kung walang nangyari, kahit na may kontrata yan, pero hindi naman pala totoong nagkaroon ng restaurant, walang naitayo ni isang muhon para sa ano, or isang kalan na nandyan, then that is estafa.
Oo. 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 Oh, okay.
Regardless of ano, because you were induced to part with your money for a business, even though there's a contract there, which ha-, which has never materialized.
Okay. Yes. Yes.
Na alam nila na hindi naman talaga sila magtatayo ng restaurant, yun, estafa yun.
Oo. Kasi meron din talaga nagpapa-franchise na hindi talaga established na established. Pero kung makahingi, wagas.
Mm. Wagas, oo.
O, eh pagkatapos, nung nandiyan na, siguro hindi nasuportahan in whatever way.
Mm.
So, most probably, doon nagkaroon ng problema.
Oh. Yes.
So, may laban ba siya?
May laban siya kasi okay, una, kung merong franchise contract yan, we look at the terms of the contract, 'di ba?
Yes.
Kasi kung ganyan, kung usually pag mga ganyan, may mga terms siya na okay, usually they don't guarantee returns eh, pag ganyan, 'di ba?
Ang tanong ko dyan is, ang, ang franchise contract is usually very in favor of the franchisor, not the franchisee.
It's an investment. Yes, oo. Oo.
Pero paano kung talaga ang franchisor ang may mali? So, one-sided yung contract na yun, paano na?
Kung may kung one-sided yung contract at kung talagang you have You have dam yung naka-receive ka ng danyo ng damage dahil nga, ah, hindi siya gano'n kaganda yung pagpapatakbo to the fault of the franchisor, then you can rescind your contract and ask for the return of your money.
Oo. Okey.
But you have to be able to prove those things, ah.
Yes. Okey, okey, I got it. So, kung sakaling hindi natuloy talaga, wala talagang natuloy, nagbayad ka, estafa.
Ah.
Pero kung natuloy yung sinasabi mo Okey.
Puwede. Tingnan mo muna yung terms ng kontrata. Tingnan natin, 'di ba? So, not not seeing the contract, it's always the contract, 'di ba?
Okey.
The law between the parties is the contract.
Okey, got it. Okey, sana'y, ah, nakinig sa atin yung ating texter.
Mm.
Ha, ang sakit sa damdamin no'n mawalan ka ng one point five 'no?
Ay, pero yung talaga 'pag negosyo tataya ka, 'di ba?
Oo. So, talagang kailangan tumitingin tayo ng tamang negosyo 'tsaka pinagdadasal 'yan.
Ah, actually hindi yun, 'di ba ang dami na nagfa-franchise.
<laughs> Totoo 'yan.
Okey, meron kasing ano, eh, merong I don't know kung anong tawag dun, pero meron there's a franchise association sa Pilipinas na yung mga nagfa-franchise talaga nandoon at before you enter into a franchise ag they will scrutinize.
Yes, yes, yes. They scrutinize. Ah, that's good, that's good.
So, for the for other person uh, people who have nakapag-ipon kayo, gusto niyong mag-franchise, kasi kung kaya ka naman nagfa-franchise kasi ang binabayaran mo diyan, yung system, yung hindi ka na ikaw yung magmomroblema para patakbuhin 'yan.
Correct. Yung system. Correct. Yes, true, true.
But siyempre, not everybody knows kung ano yung fair o hindi. Pero there is a nakalimutan ko na lang pero I'm sure look it up, there are franchise, ah, association, parang franchise associations which they will gladly, 'di ba, help you na kung ito, o 'wag 'yan, o tas baka sa ibang mga miyembro nila they will they will baka ito na lang ang anuhin mo kasi ito na-vet na namin 'to.
Correct, correct. Yes. Correct, correct. Hmm. Mhm, hmm.
Mahusay ito, yung returns nila gan'to. So, advice lang kung gusto niyo ng ganyan, eh, tumingin muna kayo sa mga grupo-grupo.
Mhm. Ayan, okey. Eto may caller tayo attorney, si Abrahas.
Mhm. Oo nga, eh, Abrahas, Abraxas, Abrasas.
Sas. Akbra ab Abrasas, okey.
Oo nga, eh. Okey, okey.
Okey. Abra, hi.
Ah, <laughs> okey.
Pangasinan, magandang gabi.
Hello po. Magandang gabi po.
Anong pangalan mo, sir?
Oo.
Ano po, ah, yung, yung real name po ba? <laughs>
Hindi, hindi. Ah, kasi Abrasas,
Hindi, sige sige ano na lang.
Ayun, A- Abra, ah,
puwede bang Abra na lang ang tawag namin sa'yo?
A ano ang nickname mo?
ah, sige po.
Abra na lang.
Yan na lang po. Abra na lang po. Opo.
Kadabra.
Oo nga, yung sasabihin ko na.
Sige po. Ah, Abra na lang po.
<laughs> Oo nga, magic, okey.
Abracadabra. Okey, sige.
<chuckles> Oh.
Oh, so Abra, ano ang itatanong mo kay Attorney P G?
Oo nga.
Ah, pwede po bang dalawa o isa lang?
Ay hindi, sige pwede.
<laughs>
Gusto mo ubusin natin yung thirty minutes, okey lang, go.
Oo nga kasi <laughs>
Kasi, kasi po ano eh, yung, yung isa po kasi para sa akin, tapos yung isa po para sa kaibigan ko.
Oo. Ah, hindi ganito ha, yung isa Yung isa, discuss natin ngayon.
Meron pa asking for meron siyang asking for a friend,
Mamaya yung ma, ma- ah, tatawagan ka namin para dun sa isa naman.
Yes po.
Okay lang?
Sige po, sige po,
Ah, sige
Oo.
sige po.
ha. So standby siya. So isa lang muna ngayon, standby mo siya ulit. Okay?
Yes po.
Tatawagan ka namin ulit sa susunod na episode natin. Okay lang?
Okay, yes po, yes
Okay, sige.
Okey, as
po, sige po.
Pero syempre, ang pinaka-importante, ikaw muna, Abra.
Oo nga, oo.
Okay, okay.
Yes po, yes po.
Abra, anong tanong? Go.
Mm.
Ah, yung sa case ko po kasi na nag-resign po kasi ako sa dati kong employer sa work ko po.
Okay.
Ah, sa isa po siyang restaurant and events place dito sa Pangasinan. Eh, ano po, ah, yung sahod po na usapan namin, hindi po nila binibigay ng, ng tama.
Mm.
Tapos, ah, hinintay ko po ah, mula nung araw na, na nag-work ako sa kanila, hang- after hanggang three months po, na ano po, ah, wala po akong employment contract na natatanggap mula sa kanila. Tapos yung sahod ko po, yung sahod po namin ng mga ka-work ko, is sa papel lang po, wala pong payslip, sa papel lang po nakalagay, tapos pinapapirmahan lang po sa amin bago nila ibigay yung sahod namin. Tapos wala po kaming kopyang, wala po kaming kopyang natatanggap.
Okay. Mhm.
Tapos sa loob, sa loob po ng three months na yun, wala po kaming benefits. Wala po akong natatanggap na benefits na ah, S S S, Pag-ibig and PhilHealth. Kasi ako po yung kinuha nilang bagong bago nilang supervisor dahil nag-change po sila ng pangalan.
Mhm.
So yung dati pong supervisor wala na rin po. So ngayong year po nag-change sila ng pangalan. Tapos ako po yung kinuha nilang supervisor. So ang pangako po ni ang pangako po nila sa akin is uh, ang sahod ko po within three months po na probationary is ten thousand per month.
Mm.
Tapos every may event po na may magpapa-event, kunyari ah, kasal, birthday, ganun po, may five percent po ako dun sa uh, ibabayad ng customer po. Pero lahat,
Ah, okay. So may oo, so meron kang
Pero lahat 'yan verbal?
opo, verbal.
parang komi- komisyon sa bawat event.
Ah, verbal.
So ten thousand, eh mas mababa pa yung sa minimum ah.
Yes po.
Oo nga, eh. Eh, pero sa Pangasinan, eh, baka iba yung minimum wage sa
Yes po.
Ah, baka iba yung minimum
oo, kasi 'di ba ang
Hindi, ah,
wage.
ang minimum wage is different per region, per area,
opo.
Correct, correct, correct.
oh.
O, sige.
Opo.
Okey.
Bali po nung, bali po nung ano, nag, kasi nagtataka na po ako eh, sabi ko bakit kaya ganun, hindi pa rin napupunta sa black and, wala pa rin black and white yung usapan namin na, tas hindi nasusunod po yon.
Oo.
Yung ten thousand po na yon, ah, per month na usapan, hindi po nasunod noong humihi, hindi, hindi po malakas yung benta. So kukunti lang po yung customer, nagbawas po sila ng araw. Which is dapat supervisor po ako, ang sabi po nila sa akin, dapat nga supervisor ka, dapat isang araw lang ang day off mo.
Mm.
Eh, bakit tatlong araw yung day off mo? Sabi nga noon. Kaya nga nagbawas nga po sila.
Oh.
Tapos, yung ten thousand po na yun, ang nangyari parang Naging three hundred thirty-four na lang po kasi ang sahod ko sa isang araw eh.
Ah, so bumaba pa?
Oo, diminution of salary 'yan, bawal 'yun actually.
Opo. So, ay, opo.
Okey.
So sabi, so sabi, so sabi po sa akin nung nag-report po ako sa DOLE, kasi sabi ko hindi na ako makikipag-usap sa kanila, i-direct ako na sa kinauukulan para sila ng report.
Oh, eh, nag-report na siya sa DOLE.
Oh, oh, 'di actually
Okey.
Yes po, report.
tama 'yan. Okey eto, ah, um, ang daming ang daming
Hindi, pero ano ang tanong niya kung nag-report ka na sa DOLE?
Oo nga, eh.
Abra.
Anong tanong?
Ano po, ang tanong ang tanong ko po, may laban po kaya ako doon? Kasi sabi po ng DOLE, tas saka sa S, dalawa po kasi pinuntahan ko eh, DOLE saka S S S po.
Hmm.
Sabi nila, magsisend daw po sila ng ng letter doon sa uh, ano ko po, sa boss ko po, doon sa company, para para po mag-ano po sila ng inspection, pero
Mm.
Hmm.
wala pa po silang update. So iniisip ko kasi hindi hindi naman po sa ano no, sa pag nagdududa, hindi iniisip ko baka baka may kakilala sila doon sa loob, baka mamaya nung nalaman nila baka i
Ah, baka maayos, maayos, oo.
Maayos.
Opo, opo.
Pero gaano katagal ka nakamos doon sa employer mo?
So syempre
Three months.
three months lang po.
Three months lang, ah, three months.
Opo.
Okey, so parang dun sa kuwento niya, parang madami ngang utang sa kanya, yung hindi naibigay sa kanya yung ganyan.
Mm, mm.
Tama naman na pumunta ka sa DOLE. Actually ngayon ang ang ginagawa ngayon is yung tinatawag nilang SENA, Single Entry Approach, na
Hmm.
Opo.
yung, ah, ang tawag dun kasi dati 'di ba kung ikaw may may reklamo ka sa employer mo or kung ano man work conditions, minsan hindi mo malaman DOLE ka ba, N L R C ka ba, o saan ka ba pupunta, sa S S S ka ba, ganyan.
Opo.
Ah, ang tawag dun single entry approach. So meron ngayon mga single entry approach desks.
Saan pupunta yun?
Ah, okey. Hindi ko alam kung sa Pangasinan ano kung saan, pero it's mandated na bawat L G U or ano na merong single entry approach desk.
So, sa L G U?
Dapat ang si dapat merong single entry approach desk or the region kung saan man yoong labor, oh.
Nandodoon? Okey. Ngayon hindi sa mismong DOLE office na regional?
Hindi, meron din dapat sa mga ibang mga lugar.
Ah,
Kasi mahirap naman
Sa ano po?
okey.
Pangasinan na okey, 'pag single entry approach desk kasi, okey, ang mandate nun, ang unang gagawin diyan is, um, mediation.
Ah, tatawagin yung employer, okey, oo.
Tatawagin yung employer, they have thirty days to to do the mediation, yung pag-aayos kayo. So yung lahat ng mga reklamo mo, ab abra kadabra.
Yes po.
<chuckles> Lahat ng <laughs> 'di ba, magic.
<laughs>
Lahat ng oo nga, 'di ba?
Hindi mo kasi minagic, eh. Oo, 'di
So abra, lahat ng mga reklamo mo, lahat ng mga nilista mo sa'min, yun yung time na mag-uusap kayo nung oo, ta's na yun ano, ta-try nung office na yun na, oh, magkaayos kayo, 'di ba?
Employer.
Kasi lalo na three months ka lang naman nagtrabaho diyan ano.
Opo.
Ang tanong ko ganito, eto naman ay, ah, hindi para sabihin sa'yo na wala kang pag-asa ha, pero alam lang natin siguro kung anong aasahan natin 'no.
Opo.
Hmm, three months.
Eh, papaano kung sinabi ng employer niya, "Eh, hindi ka pa naman regular, eh."
Yes po.
Kahit na.
Ayun. So kahit na hindi ka pa ku- probationary ka pa naman eh.
Kahit na. Okey lang 'yun kasi ang oo, a probationary employee can only be, ah, eh, kasi nag-resign siya, eh, 'di ba?
Okey lang.
Pero kahit na, ah, an employee is an employee, ang probationary, regular are still considered employees and still
So yung kakulangan sa kanya, babalik sa kanya?
Kailangan naman kung ano 'yun ang napagkasunduan nila, 'di ba?
Ah, eh papaano kung sinabi
O so
Opo.
niyang, ah, eh kasi alam mo, ah, yung hindi ka naman kasi on call ka eh.
Oh.
On call ka, hindi ka naman regular dito, on call 'pag meron saka lang kita buti nga binibigyan kita ng ten thousand, paano 'pag gano'n ang sinabi sa kanya?
Hindi po.
Ano?
Ang, ang, ang usapan po kasi namin is ako po yung supervisor.
Ayun, yun ang sabi sa kanya.
So, wala pong, opo.
Oh.
Opo.
Supervisor siya.
Oh, alam mo iba ang iba ang treatment sa supervisor, rank and
Supervisor po, supervisor po talaga.
Oo.
file, tsaka manager, ah.
Correct.
Ang supervisors and managers are not actually ruled by the bundy clock.
Pero tan- tanong ko sa'yo, ano ang pinanghahawakan mo para sabihin mong supervisor ka na sinabi sa'yo?
Verbal lang ata.
Ah, meron po kami sa, meron po sa verbal, tapos meron po sa chat.
Ah,
Ah, may chop
May
meron ka
siya.
may group chat, may group chat
meron.
Wag ka, may chop siya, may
po kami, may group
Oo, at ay
chop siya.
may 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 group may group chat po kami.
ano iki oh, i i ano, i-keep mo lang 'yan para 'pag pinagharap na kayo sa
May group chat po kami na, opo.
Patunay.
mediation ay ma pwede niyong pag-usapan. Alam mo feeling ko naman maayos kayo, ah.
Oh, maayos ng tatlong buwan, madali na lang 'yan sa kanila na bayaran ka.
Oo, kasi ikaw rin as an employer ay patatagalin ko pa ba 'to, 'di ba?
Saka ano po kasi, sa- saka ano po kasi, saka ano po kasi, ah, nalaman ko po sa mga kasamahan ko na mas matagal na po sila sa akin, nung iba pa po yung name nung company, kasi this year lang po nagpalit eh.
Ano 'yon?
Ah, hindi rin po sila hinuhulugan ng mga benefits nila na ilang taon na.
Actually ma ano 'yan, ah, iba yung hindi paghulog sa benefits sa S S S, lalo na kung kinakalta
Tapos nung,
Criminal case yun, 'di ba?
oo, lalo na kung kinakaltasan kayo, ha.
Kinakaltasan ka ba?
Kinakaltasan ka ba?
hindi po, wala po, wala pong kinakaltasan.
Kahit na hindi actually mali rin na hindi kayo kinakaltasan, 'di ba? Kasi duty nung employer na kaltasan kayo at the same time tatapatan niyo ng kanilang share.
Opo.
Alam mo
Oo.
Yes po.
attorney, ang feeling ko lang dito ha, malakas ang kutob ko dahil abracadabra ka.
<chuckles>
Malakas ang kutob ko na itong employer mo, nagsarado yan dahil sa issue sa labor at nagbukas
<laughs>
Nagbukas oo.
ulit ng bagong pangalan. Tingin ko ganyan yan.
Sabi po kasi, ang, ang, opo, ang sabi po kasi na,
Oh, kasi kung sabi nga niya, eh, dati raw hindi raw sila inano, eh.
Ano yun?
opo, ang, ang sabi po nila, ang, nung nagpunta po ako ng S S S, ang sabi po doon sa, nung, nung yung staff po ng S S S, uh, chinek po nila doon sa sa record po nung kamp- dating pangalan ng company is nung two thousand nineteen, two thousand, mula po nung nag, nagbukas yung company ng two thousand nine, Hanggang two thousand twenty-two lang po sila naghuhulog ng uh, contri- S S S contributions ng mga empleyado po nila.
Ah, naku, malaking kaso 'yan.
Ah, may
Anyway, may laban ka naman daw sabi ni Attorney P G, tutal meron kang ano.
'Pag sa S S S, oo, 'pag S S S medyo mabigat na problema kasi madaming gumagawa niyan.
Oo. Pero yung S S S kahit hindi niyo problemahin, problema ng S S S yun na habulin yung mga taong 'di nagbabayad.
Oo, kahit na wala kang gawin hahabulin ng S S S yung mga 'yan,
Opo.
Oo, 'di ba?
oo.
Anyway, maayos mo 'yan, tatlong buwan lang.
Opo. Sabi nga po, sabi nga po nila eh.
Mm.
Opo. Sabi nga, sabi nga po nila sa S S S, ano daw po yun eh, dala, saka sa DOLE, dalawa daw po yung case na pwedeng i-ano sa kanila.
Oo, yung yung sa'yo at saka yung violation nila sa S S S. Tsaka administrative yun, oo.
Uh, administrative, administrative daw po, saka criminal case po.
It's oo.
Oo.
Oo, tsaka it doesn't matter yung sinasabi mo na parang dati nagpalit.
Opo.
Mm.
Alam na ng S S S yan, they grandfather it into the oo.
Opo.
Oo, that's true, that's true. Alam naman nila may amoy sila diyan, malalakas ang pang-amoy niyang mga
Yeah.
Opo.
'yan.
Ah, ano yan?
<chuckles> Okey, good luck sa'yo, Abra.
<laughs> Yes po.
Oh, na-abracadabra ka ngayon, okey,
<unintelligible> Magic.
<laughs>
good luck sa'yo.
Okey.
Thank you po, thank you po.
Okey.
Sige po.
Masayahin naman si Abra.
Okey, ah, tawag ka ulit ha, antayin namin yung tawag mo para dun sa iyong friend, okey?
Oh, yung friend, you phone a friend. Oo, asking for a friend.
Sige, okey, thank you, salamat.
Yes po, yes po. Sige po. Thank you po. Thank you po.
Okey.
Sige po.
Oh, eto na, si R J ng Pasig, thirty-four years old. Attorney, ang motor po ay naka-register pa rin sa pangalan ko. Iniwan ko po ito sa kamag-anak habang nagtatrabaho ako sa abroad. Pero ngayon ko lang nalaman na ibinenta pala nila sa ibang tao at di ko na po sila makontak.
Hala.
Kung gagamitin ito sa krimen o magnanakaw, ako po ba ang mananagot? Kasi po, kailangan, ah, kailangan ko po bang pumunta sa L T O para tanggalin ang pangalan ko? Ano pong dapat kong gawin para hindi po ako madamay? Maraming salamat po.
Ah, unang tanong, kung gagamitin sa krimen, pwede ka bang madamay? At first, yes.
Yes, oo.
<chuckles> O dahil ikaw ang nakapangalan dun, eh, 'pag chineck yan, kasi ang daming C C T V ngayon, 'di ba?
Oo.
Lalo huling-huli ngayon usually yung mga lisensya ng license plate.
Correct. Correct, mm.
O 'di siyempre anong gagawin? 'Di alam motor naka-helmet, o 'di alam kung sino yung rider.
Oo.
Hahana Oo, eh, di oo, since ikaw pa ang nakapangalan diyan, talagang kokontakin ka, oh, 'di ba?
Sin kanino nakarehistro 'yan? 'Yan, oh. Okey.
At at Eh, oo.
So anong dapat niyang gawin para
Eh, di kung if it was used in a crime, sasabihin lang naman niya na, "Hindi na sa akin 'yan." So, na hindi ako ang rider, hindi ako ang ano, na gan'to, ikukuwento mo na lang.
Oo.
So, malamang naman mapeperwisyo ka, pero if you can explain it, then as far as the crime is concerned, na hindi naman. Pero gusto mo bang dumaan sa gano'ng yung oo, pe delubyo, 'di ba, na magpapaliwanag ka pa, kailang pumunta ka na nga sa L T O at
Gano'ng klaseng delubyo? <laughs> Oo, anong gagawin niya ngayon? Sabihin mo na motor nap.
Oo, na motornap 'yan. Kasi wala, eh, mukhang papaano naman naibenta na wala kang pirma?
Mm. Correct, na motor nap na siya. So para ah, I think kailangan mo ng affidavit ba diyan or police report?
Oo. Yes, oo, affidavit. Police report, affidavit na your your vehicle or your motor vehicle was, ah, sold without your consent.
Oo. 'Yan. So sabihin mo yung katotohanan at i-file mo 'yan sa
Mm.
Ah, L T O. At saka sa kung gusto mong kasuhan yung kamag-anak mo, pero at least ma-file mo na lang sa L T O.
'Yon.
Para 'pag na meron nga nasangkot yan sa krimen, eh, makikita nila, "Ay, may nag-report na nanakaw pala yung sasakyan."
Para Nanakaw na 'yan, absuwelto ka na, okey.
Oo nga, hindi ka na mape ah.
Baka lang sasabihin sa'yo, "Hi, excuse me, totoo ba 'to?" Ganyan. Baka lang may gano'n-gano'n lang, pero at least
Ah, gano'n lang, oo. Pero at least hindi ikaw yung may sala.
Correct. Oh, sige ito naman si Bea ng, ah, Antipolo City, may kabit po ang papa ko.
Ay. Oh, shucks.
Ngayon ay permanent resident na sa Canada.
Ay. Naku!
Dahil sa relasyon nila, matinding emotional distress po ang dinanas ng pamilya namin. Naku, sabi ko nga sa'yo gano'n talaga 'yan.
Ah. Oo, meron talaga.
Eh, palaban pa po siya talaga.
Sino yung tatay?
May yung tatay, oo. May magagawa po ba kami para mapilit siyang umuwi o mapanagot kahit nasa abroad siya? Plano po naming magkaso laban sa papa po. Ano, sa papa ko at siya papa po at siya ang isusunod. Ano daw?
Ah, ang palaban ata yung kabit.
Ay, yung kabit ang palaban.
Oo, tas 'di ba? Wow!
Pero teka muna, wait a minute, kapeng mainit.
Oo nga.
Pero permanent resident na sa Canada.
Oo nga, eh. Paano nangyari yun? Oh, anyway, kung permanent resident sa Canada, okey, nakakalungkot. Pero okey, may magagawa ba kayo para mapilit siyang umuwi at mapanagot? Medyo mahirap.
Mahirap na, nandun na 'no, hindi na uuwi yun.
Nandun na, oo. Kasi ano yan, eh, um, there are only very few instances where you can force a person extradition and this is not one of the this is not one of hindi siya saklaw, <coughs> 'di ba?
Mm. Oo, hindi siya kasa hindi siya kasaklaw. Oo. So, medyo mahihirapan ka diyan, friend.
Oo nga. Tapos okey, plano namin magsampa ng kaso laban sa papa ko, pwede naman. Kahit wala siya dito.
Okey, papaano niya gagawin yun?
In absentia. Pero yun na nga lang, hindi siya uusad masyado dahil wala yung daddy tatay mo.
Tatay niya at di rin niya mapapa-warrant of arrest kasi hindi nga umuusad.
Hindi umuusad. Pero meron naman kasing extraterritorial service of summons.
Oo.
Pwede yun. Extraterritorial.
Pero sigurado ka bang gusto mong gumastos ng gano'n?
Oo nga. Totoo.
'Di ba medyo mahal yun, ah.
Mahal nga, mahal.
Mahal ang abogado, mahal ang gagawa niyan, mahal yung filing niyan. So, ano ba ang sa tingin mong gusto mong ma-achieve muna, itanong niya muna sa sarili niya.
Well, baka psychological, gusto lang niyang at least oo.
Mabwisit yung tatay niya, 'di ba?
Pero sorry, hindi oo nga.
Bakit nga bang gano'n?
Pero sorry, hindi niya mapapauwi.
Hindi mapapauwi, mm. Parang siguro kung nandidito pa maaari mo pang mademanda ano? Pero akala mo attorney, ah, Dati kaming dalawa ni Attorney Danny Concepcion ay may nagtanong ding similar na ganyan. Ang gusto kasi naman nila is ipakulong yung babae. Sabi ni Attorney Danny Concepcion, ay sorry, hindi mo papakulong yung babae, yung lalaki mapapakulong.
Actually pwede.
Pwede rin.
Oo, dalawa.
Dalawa. Eh, yung iba kasi gusto lalaki lang eh.
Yung iba kasi ay
Eh, babae lang eh.
Yun na nga ang problema.
Oo.
Kasi adultery, pwede, pwedeng dalawa. The adulterer and the partner.
Mm. Pero dalawa sila, hindi yung babae lang.
Oo, you cannot file adultery na isa lang.
Oh, pero sabi ni mga kongresista, <laughs> kasi sila naman ang gumawa ng batas na yan, di ba?
Ay? Ay.
O, di ba? Sasabihin niya, oh sige, pwede na yung, yung kabetsing. O sige, palayuin niyo lang muna sandali. Hindi makukulong?
Merong gano'n?
Oo, palayuin niyo na lang muna na hindi siya pwedeng lapitan. Yung, yung lalaki, hindi siya pwedeng lapitan. Something like that, like that.
Ay, eto nasa ka hindi siya fair.
Oh, fair ba yan? Fair? Oh, hindi siya fair. Kaya, wale.
Pero yun na nga, ito nasa Canada na, eh. Paano natin ma paano natin mapapauwi ang tatay mo, eh, permanent resident na siya dun, hindi siya pwedeng i-extradite.
Mm-mm. Eh, may, may malaking question ako dyan.
Ano?
For example, merong mga properties yung tatay niya dito.
Ayan, actually naisip ko rin yun, 'di ba?
Hmm. Kung may property silang bahay dito, di ka uuwi ah.
Oo, oo.
Teka muna nga.
Actually ito, ah Okey, tatay niya, kunyari <laughs> Hindi, gan'to yan, maganda yan.
Ha, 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 ha. Ako ang nasa... <laughs> May halakhak ako.
Kasi okey kunya mag-asawa pa sila ng mama mo, okey.
Ah. Ah.
Ah, umalis ang tatay mo, iniwan kayo dito, oo.
Eh, iniwanan eh. Oh.
Ang abandonment for a year is a ground for legal separation.
Okay.
And ang isa sa mga ano ng legal separation, if you are abandoned, the abandoning spouse loses all control over the conjugal properties.
Ha! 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 Ha!
<laughs> Ang halakhak.
Ha! Pero ang tanong, may pera ba?
Ah, ah.
Paano kung walang pera?
Well eh, well, sana meron para kung ano man.
Ay, ay, may tanong ako isa, isa pa ulit.
Ah.
Eh, paano kung gusto nilang humabol naman dun sa properties nila dun sa Canada?
Walang walang ano ang ano, kailangan sila pumunta dun.
Wala.
At walang walang ano, as far as Canada is concerned, baka malamang nga nag-divorce na yung daddy mo dun sa mommy mo dun. And as far as Canada, the Canadian law is concerned, that's a valid divorce.
Ah, eh wala na tayong habol nun.
Ah, so sa sana meron dito.
Pwes! Ha, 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 ha.
A abandonment.
Okay, sige. Abandonment of a year.
Abandonment for a for a year. And if there are conjugal properties, the fe the abandoning spouse forfeits his share and his control.
Aha. Ah, okay. O, pwes, doon na lang tayo bumawi, ha? At saka, huwag kayong maging bitter kasi kayo rin ang magiging kawawa.
Ah, yeah, yeah. Oo nga, let go.
Totoo yan.
Let go of any ano.
Let go. Um, there are problems, yes, but do not put bitterness in your heart because pag may bitterness kayo, kayo rin ang magdadala niyan.
Oo, oh.
Ang bigat ng dala ninyo.
Ah.
Samantalang yung, yung mm, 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 na nandoon sa Canada,
Mm. Magdi-divorce rin yun. <laughs>
<laughs>
Hindi naman, loko lang.
<laughs> Joke, joke, joke.
Joke, joke.
Joke time.
Na
Tuwang-tuwa siguro yung nag-text, 'no? Sabi niya, "Oh, tama ka, magdi-divorce din yun."
Magdi-divorce din yun, ah,
<laughs> 'Di ba iiwanan ka rin dun 'pag may sakit.
Oo, tsaka in the end, alam mo ako naniniwala ako sa ganyan, 'di ba?
<laughs> Anong naniniwala ka, attorney?
Eh, 'pag ganyan, at the end of their days pagsisisihan nila 'yan.
Ah, yung mga pag-abandon ng mga ano, 'yan totoo, totoo 'yan, oo.
Yung regret ng ganyan, oh, regret, oo.
Sabi nga nila, pagka ganyan, 'pag may sakit ka na, iwanan ka, babalik ka rin sa tunay mong asawa.
Oo. Ay naku, oo.
Daming storyng ganyan.
Ako lang, yung yung isa kong kasambahay tagal na siyang hiwalay sa kanya.
Akala ko natakot ako dun sabi, "Ako lang!"
Ah, hindi, hindi.
Sabi ko nagulat ako, anong ako lang?
<laughs> Hindi, yung aking kasambahay na matagal na sa akin, alam ko matagal na silang hiwalay ng asawa niya.
Ayun. Okey.
Aba'y biglang nagpaalam sa'kin dahil nagkasakit yung asawa niya sa probinsya at walang mag-aalaga.
Hmm.
Tapos sabi ko, "Eh, di ba hiwalay na kayo?" Sabi niya, "Eh, walang mag-aalaga, eh, ayaw alagaan nung ano."
Oo.
Sabi ko, "Oh, 'di nagpaalam."
Ang bait.
Eh, yun na nga, eh, ayan yung sinasabi ko 'di ba at the end Actually, gusto ko nga sana kung pwede ko lang iposas, eh, parang hindi ba naman kaanuhan 'yan, 'di ba?
Hindi mo ba inuntog sa pader? Ha? Ah, talaga.
Eh, pero gano'n, eh.
Ganun talaga mis may mga babaeng ganyan.
Gano'n.
O sige, buti na lang tayo hindi.
<unintelligible> Diretso sa langit yung kasambahay ko na 'yan.
<laughs> Alright, anyway, sabi nga natin dito sa ating programa may may natututunan, may katatawanan, at meron din namang ah, napupulot na emosyonal at, ah, spiritual na aral, ayan.
Na Mhm. <laughs> Oh, oo. Na. Oo, mamaya magpe-pray over tayo.
Magpe-pray tayo mamaya.
Ah, sige.
Okey, maraming maraming salamat pong muli sa pagsama niyo sa amin ngayong gabing ito. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Oh, mara maraming salamat sa nanonood sa'min sa YouTube, sa Facebook, tsaka sa Signal one oh one. Ako po ang inyong Abogado De Campanilla, si Attorney Peegee.
Okey, bye everyone.
Bye everyone.
God bless you. Bye.